Sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Domitian ng Imperyong Romano, sumikulot ang kadiliman sa puso ng mga Kristiyano. Para kay Domitian, ang pagkakabuo ng isang imperyo ay nangangailangan ng ganap na pagkakaisa, at anumang sumalungat dito kahit pananampalataya ay kailangang supilin. Sa mga panahong iyon, unti-unting lumalaganap ang pananampalatayang Kristiyano. Tahimik ngunit matatag ang kanilang lakas. Hindi nila sinasamba ang mga Diyos-Diyosa ng Roma ni hindi nag-aalay ng insenso sa emperador, sapagkat para sa kanila, iisa lamang ang tunay na Diyos. Ngunit sa mata ni Domitian, ito ay isang anyo ng pagsuway, isang banta sa pagkakaisa ng imperyo at sa kanyang sariling kataas-taasang kapangyarihan. Isang utos ang inilabas. Lahat ay kailangang magbigay galang sa emperador bilang Dominus et Deus, Panginoon at Diyos. Ngunit tumanggi ang mga Kristiyano. Sa katahimikan ng gabi, nagtitipon-tipon sila sa mga bahay, nagdarasal, nagbabasa ng mga liham nina Pablo at Pedro, at ipinagdiriwang ang hapunan ng Panginoon. Alam nilang bawat pagtitipon ay may kaakibat na panganib. Mga espiya ng imperyo ay nagmamasid, mga kapitbahay na nag-aalinlangan, mga bantay na nag-aabang ng pagkakamali. Dumagsa ang pag-uusig. Maraming Kristiyano ang inaresto at ipinakulong. Ang ilan ay kinumpiska ang mga ari-arian at pinatawan ng mabibigat na multa. Sa mga pamilihan at pampublikong lugar, sila ay pinagtatawanan, tinutuligsa bilang mga traidor. Sa mga korte, pinipilit silang sumamba kay Domitian. Ang ilan ay namalagi sa kanilang paninindigan. Hindi nila kayang itatwa ang kanilang pananampalataya. Bunga nito, dumanas sila ng matinding parusa. Hindi lahat ay napatahimik ng takot. Sa kabila ng panganib, patuloy ang lihim na pangangaral, ang pagtuturo sa mga bata, at ang pagpapalaganap ng salita. Marami ang nagtangkang tumakas sa mga liblib na lugar, nagtago sa mga pook ilalim ng lupa, mga catacomb na ginawang silid-dasalan at libingan. Sa mga pader nito, iniukit ang mga simbolo ng isda at krus, tanda ng pag-asa, pananampalataya at kaligtasan. Sa mga tala ng kasaysayan, binanggit ang pagpapahirap kay Apostol Juan na pinaniniwalaang ipinatapon ni Domitian sa isla ng Patmos. Doon, ayon sa tradisyon, isinulat ni Juan ang Apokalipsis, isang aklat na puno ng pag-asa sa kabila ng pag-uusig at paalala na ang liwanag ng Diyos ay hindi kailanman mapapatay ng anino ng takot. Nang pumanaw si Domitian, isang panibagong yugto ang sumilay para sa mga Kristiyano. Gayunman, ang alaala ng kanyang paghahari ay nanatili, isang paalala ng hirap na kanilang napagtagumpayan.